So ngayon ay kapistahan ng Immaculate Conception, Immaculada Concepcion. Alam niyo po, magandang pagnilayan natin. Ano ba ang Immaculada Concepcion? Just some catechetical notes. Hindi po tinutukoy dito yung paglilihi ni Maria kay Jesus. Okay? Na narinig natin sa Ebanghelyo ngayon. Hindi po iyon. Ang tinutukoy po natin ay ang paglilihi kay Maria ng kanyang mga magulang na si Joachim at si Ann. So yung kalinis-linisang paglilihi kay Maria. Bakit? Dahil alam natin na sa mulat mula pa siya ay pinili na maging ina ng Diyos. At dahil siya ang magiging ina ng Diyos, karapat-dapat lamang na siya ay walang bahid ng kasalanan. At kaya naman makikita ninyo na sa pagtuturo ni Pius IX sa taong 1854, babasahin ko po sa inyo yung teksto, ang sabi po ng katuruan, "The Most Blessed Virgin Mary was from the first moment of her conception by a singular grace and privilege of the Almighty God, and by virtue of the merits of Jesus Christ, Savior of the human race, was preserved immune from the stain of original sin." So yan po ay mula sa katuruan ni Pope Pius IX. Ang title ng dokumento ay Ineffabilis Deus noong 1854. So noong 1854 pa na-establish itong doktrina ng Immaculate Conception. At makikita natin dito, sinabi dito na bakit si Maria ay Immaculada Concepcion? It is a singular grace. Singular, katangi-tangi. Dahil siya lang yung pinili na maging ina ng Diyos. Kaya katangi-tangi yung biyayang ipinagkaloob kay Maria. At ito ay hindi bunga ng kanyang lakas at ng kanyang kagalingan. Ito ay bunga rin ng pagliligtas ng kanyang anak. Na pwede natin itanong, Father, paano siyang ililigtas ni Jesus? Eh, hindi pa nga niya ipinanganganak si Jesus. Eh, wag po natin kalimutan that Jesus is eternal. Ang iniisip natin kasi, we are bound by time, past, present, and future. Pero si Jesus, bago pa man siya ipinanganak, ay nandoon na siya. He is the eternal God. At kaya naman kahit na hindi pa siya ipinanganganak ni Maria, nakita na niya si Maria. Alam na niya na siya ang magiging ina niya. At kaya naman noon pa man siya ay biniyayaan na upang maging ina. Kaya naman pinapaalala sa atin ng ating katekismo na si Maria sa kapistahang ito ay hindi natin siya ang Sinasamba? Hindi. We are not worshiping Mary. We cannot worship Mary. We worship God for what He has done in the life of Mary. At patuloy, sabi nga nung ating katisismo, in the Catechism of the Catholic Church 487, anong sabi doon? What the Catholic Church, what the Catholic faith believes about Mary is based on what it believes about Christ. And what it teaches about Mary illumines in turn its faith in Christ. Tandaan niyo po yan, Catechism of the Catholic Church 487. Ano man ang ating itinuturo kay Maria ay pawang patungkol kay Jesus. Pag sinabi nating Immaculate Conception, hindi dahil kay Maria, ito ay dahil kay Jesus. Dahil siya ang magiging ina ng anak ng Diyos at kaya naman siya ang biniyayaan ng pagiging free from original sin. Kaya narinig natin yung bati ng anghel kay Maria, nung bati ng anghel Gabriel. Ang sabi niya, "Hail, full of grace, Ave, gratia plena." And then in Greek, no, yung full of grace, ang term na ginamit po doon ay kecharitomene. Kecharitomene. Ano pong ibig sabihin ng kecharitomene? Ang ibig sabihin po noon ay you who have been blessed. You who have been blessed. Kecharitomene. Ibig sabihin sa mulat mula pa, siya ay biniyayaan na. Yan po ang ibig sabihin ng kecharitomene. So tandaan niyo yung salitang yan, Griego po yan. Mamaya pag uwi niyo sa bahay, sabihin mo, kecharitomene. Sabi niya, ano pinagsasabi mo, nanay? Ah, yan ang natutunan ko kanina. Yan ay Griego sa pinagpala. Pero hindi lang pinagpala. Ang ibig sabihin ng kecharitomene, sa mulat mula pa, ikaw ay pinagpala na. At kaya naman ang bati ng anghel sa kanya ay Ave, Hail, you are full of grace. Mga kapatid, paano tayo makikibahagi sa nangyari kay Maria? Gayahin natin yung attitude at tugon ni Maria doon sa bati ng anghel. At tatlo ang matututunan natin mula kay Maria. Three attitudes that will help us respond to the greeting of the angel. Three attitudes that will help us respond to the invitation of God. Kaya, so, natutunan nyo na yung salitang Griego, kecharitomene. Ngayon naman, tuturuan ko kayo ng tatlong salitang Latin. Ha? Dami niyong matututunang salita ngayon. Yung unang salita po is accepto.
Accepto. Anong ibig sabihin ng accepto? I accept. Tinatanggap ko. Diyan nanggaling yung salitang accept. Accepto, I accept. Tinatanggap ko. Di ba yan yung tugon ni Maria? Nung binati siya ng anghel, sabi ni Maria, "Ako ay alipin ng Panginoon, maganap nawa sa akin ang iyong sinabi." So Mary accepted the greeting of the angel. Hindi natakot si Maria na isuko ang kanyang buhay sa Diyos. Alam niyo, yan ang problema ng kultura natin ngayon eh. Because we value freedom, akala natin na kapag tayo ay sumuko sa Diyos, mawawala ang ating kalayaan. Kaya nga meron ngang philosopher, a philosopher na nagsabi, sabi niya, "A no to God is a yes to man." Kapag tayo daw ay humindi sa Diyos, yan ay oo sa ating pagkatao. Ganun ang kultura natin eh. Akala natin pag nag-oo tayo sa Diyos, mawawala ang ating kalayaan. Hindi. The more we say yes to God, the more free we become. At yun yung itinuturo sa atin ng Maria. Kaya sinabi ni Maria, "Accepto, I accept." Pinapaalala sa atin ni Maria, huwag tayong matakot sa Diyos. Sa ating unang pagbasa, ano po yung ating narinig? Si Adan at si Eva nagkasala. At nung sila'y magkasala, anong ginawa nila? Nagtago sa Diyos. Bakit po sila nagtago? Kasi akala nila, kapag ikaw ay nagkasala, hindi ka na mahal ng Diyos. They thought that sin disqualifies you from the love of God. Hindi. Sin will never disqualify us from the love of God. In fact, yung ating ang kasalanan, yan pa talaga ang nakakatawag ng pansin sa Diyos. Kaya patuloy siyang lumalapit sa atin because He wants to save us from our sinfulness. Kaya huwag po tayong magtago, huwag tayong lumayo sa Diyos. Sin will not disqualify us from the love of God. At yan ang itinuro ni Maria nung sinabi niyang accepto. Tinatanggap ko po ang iyong paglapit sa aking buhay. Dahil kapag ikaw ay lumapit sa akin, mas magiging malaya ako. Sasabihin niyo yan sa sarili niyo, accepto Domine. Accepto Domine. I accept, Lord. Pangalawang salita, vacuo. Vacuo. Anong ibig sabihin ng vacuo? I empty. Diyan galing yung salitang vacuum. I empty. Kumbaga, parang ano yan eh. Di ba, naituro ko na sa inyo to noon in one of my homilies. Ang grasya ng Diyos, para yung tubig na bumubukal.
Yan ang larawan lagi ni Isaias eh. Tubig na bumubukal. At tayo parang mga nag-iigib ng biyaya ng Diyos. At pag nag-iigib ka, may dala kang balde. Pero yung balde mo, kailangan walang laman, di ba? E kung yung balde mo ay may laman ng ibang bagay, halimbawa, puno ng buhangin, puno ng bato, puno ng dumi at lupa, malalagyan ba yan ng biyaya? Hindi. Anong kailangan natin gawin? You have to empty it. Kailangan mong alisan ng laman so that it can be filled with the grace of God. Ganon si Maria eh. Kaya ang sabi ng anghel, you are full of grace. Bakit si Maria ay full of grace? Kasi siya ay empty within. Kaya pwede siyang punuin. Alam nyo, ganun po mga kapatid. Hindi tayo mapupuno ng Diyos kung tayo ay punong-puno ng ating sarili. God cannot fill you up if you are too full of yourself. Kaya kailangan nating i-empty. Kailangan natin vacuo. Sabihin natin, vacuo Domine. I empty, Lord. Yung ating kalooban, i-empty mo. I-empty mo ng lahat ng yabang. I-empty mo ng lahat ng inggit. I-empty mo ng lahat ng pagkamakasarili. I-empty mo yung lahat ng pagiging makasalanan. Kaya nga mapapansin ninyo in the Bible, kadalasan, yung mga birhen at yung mga balo ang laging nilalapitan ng Diyos. Ano ba yung simbolo ng pagiging birhen at ng pagiging balo? What is similar to being barren and being a virgin? Both are empty, empty wombs. Yan ay mga sinapupunang walang laman. Pero sila ay walang laman upang sila ay mapuno ng biyaya ng Diyos. Kaya nga yung mga important people in the Bible, laging isinisilang ng mga barren at ng mga virgins. Because barrenness and virginity is a symbol of emptiness. Kaya sa araw na ito, maaring hindi ka naman barren, maaring hindi ka na virgin, pero we can all be empty. Vacuo Domine. I empty myself, O Lord. Sabihin niyo rin yan sa inyong sarili. Vacuo Domine. Okay? So yan po yung pangalawang salita. Ano nga yung unang salita? Accepto. Pangalawang salita, vacuo. At ano naman yung pangatlo at huli? Eligo. Anong ibig sabihin ng eligo? I choose. Diyan nanggaling yung salitang elect. I elect. Di ba? Election. So when you elect, you choose. So pag sinabi mong eligo, it means I choose. Yan ang ginawa ni Maria. Alam niyo po, Nung dinalaw ng anghel si Maria, nakita natin na si Maria was the chosen one. Pero ano yung mas mahalaga sa pagiging the chosen one? Dapat, you should be also the choosing one. Kasi pwedeng ikaw ay pinili, the chosen. Yung pagiging chosen, once lang. Pero pag pinabayaan mo yan, mawawala. Kailangan everyday you keep choosing. Kaya nga si Maria maganda. Mary was not only the chosen one, Mary was the choosing one. Kasi araw-araw ng kanyang buhay, lagi niyang pinipili ang Diyos. Naalala niyo, sa mga basketball fans po dito, merong isang NBA player na napakagaling, di ko alam kung narinig yung pangalan, Allen Iverson. Napakagaling. Nung pumasok sa NBA ito, marami ang nagsasabi, he is the chosen one. Yun ang kanyang titulo, the chosen one. Alam niyo kung ilang championship ang nakuha ni Allen Iverson? Alam niyo kung ilan? 0. Wala. Bakit? Tamad. Napaka-talented, napakagaling, pero tamad, ayaw mag-practice. Akala niya, sapat na yung kanyang talento. Pag nagpa-practice siya, nagrereklamo siya sa coach niya, sabi niya, but why do I have to practice? It's only practice. At kaya naman ayon, walang nangyari dun sa kanyang talento, walang napalanunan. Si Michael Jordan, ilan ang championship na panalunan? 6. Bakit siya nanalo ng ganong karaming championship? Eh, mas matindi pa raw yan maglaro kapag practice. He is the choosing one. Araw-araw, pinipili niyang maging champion. Si Allen Iverson, nung umpisa lang eh, kaya lang nagpabaya. Mga kapatid, katulad ng sinabi ko kanina, hindi sapat that you are the chosen one. Every day, you have to keep choosing. O yung mga may asawa po dito, taas nga po ang kamay ng mga may asawa dito. Nung kayo ay ikinasal, you were the chosen one. You chose one another. Pero ano ang sikreto ng matagumpay na pagsasama? You have to keep choosing every day. Every day of your life, you have to continue to choose one another. Na sa tuwing gigising kayo sa umaga, sasabihin mo, Eligo, I choose you. Sabihin nyo sa tuwing gigising kayo sa umaga, no, sabihin nyo sa asawa nyo, Eligo. Sabihin nyo, anong pinagsasabi mo? Natutunan ko yan kay Father. Ibig sabihin, I choose you every day. Yan ang itinuro sa atin ni Maria. Tatlong salita. Accepto, vacuo, eligo.
Put them together. Ave. Ave. Yan ang pangalan, yan ang bati kay Maria. Ave Maria. She is the accepting one. Siya ang accepto. Siya ang vacuo. Siya ang eligo. Kaya mga kapatid, sa araw na ito, habang pinararangalan natin si Mama Mary sa ginawa ng Diyos sa kanyang buhay, katulad ni Maria, gayahin po natin siya. Do not forget those three words.